Hello mga kapatid, uh, may nakita lang ako sa Facebook. Ano? Gusto ko lang basahin yung sinabi ni Sir uh, John Arcilla, no? Na utang na loob and obligasyon are wrong words pag ang usapin ay ang mga magulang. Di naman talaga utang na loob o obligasyon ang pagkupkop o pagtulong sa mga tumatandang magulang dahil ito ay normal at natural na duty ng mga anak. Tama siya rito. Kasing natural at normal nung inaalagaan nila tayo nung maliliit pa. Responsibility, responsibilidad din ng bawat anak na alagaan at arugain ang mga magulang pag matanda na, mahihina na at wala ng lakas at resources para magtrabaho at asikasuhin ang sarili. Ngayon, kung naging masama naman sila magulang o pinamigay nila tayo sa ibang tao, ibang level na ng kwento yon. Doon lang siguro magkakaroon ng iba't ibang pamantayan kung responsibilidad pa ba din ba sila ng kanilang mga anak. Uh, tama po ang sinasabi ni John Arcilla. No? Alam nyo, kung hindi ako nagkakamali, maging ang sa Bibliya nakalagay yan. It is our duty, actually, natural na duty. Tama yung sinabi ni John Arcilla, natural duty. Na arugain mo yung iyong tumatandang magulang. Kasi nung ikaw ay inilabas ka nila rito sa mundo na ito, kahit na hindi mo naman gusto ka mo, pero they did their best. Kahit hindi ka na kontento sa buhay mo, but they did their best na arugain ka, to keep you safe, pakainin ka, kung maaari, pag-aralin ka. Kasi marami tayong mahihirap na kababayan na hindi na talaga kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang, pero they did their best. Eh, they deserve na alagaan din, and you do also your best para maalagaan mo yung mga magulang mo. Ang nakakalungkot lang dito kasi, ako ang paniniwala ko mababait at mabubuti ang mga Pilipino. Ang problema rito is yung resources ng mga Pilipino. Kaya hinahanapan ng dahilan, usually whether obligasyon ba ng anak o hindi, kasi yung anak gipit. Marami sa mga pahirap ng pera pambuhay eh. Uh, pero ano man yung mangyari, ang magulang mo, magulang mo yan. Ako, particularly, ang nanay ko, ipagpapalit ko anytime yung buhay ko sa kanya. Kaya tama yung sinasabi ni Ma'am, uh, ni Sir John, no? It is a natural duty. Uh, di ba? The moment na ikaw ay naging anak at inalagaan ka naman ng mga magulang mo, it is your duty. Alagaan din sila. Anyway, God bless.